Sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan, gumuho ang parte ng bundok na ito sa Barangay Western Uma sa bayan ng Lubuagan, Kalinga kahapon, November 10. Dito, agad na na-recover ang dalawang individual na nasawi na kinilalang sina Eric Magwin at Aki Magwin. Dalawa naman ang napaulat na nawawala at isa ang nakaligtas na nagtamo ng sugat sa ulo.
Magkakaroon sila sana ng assessment dahil sa bahay, doon sa bahay na sa bahay, habang nandun sila sa loob, biglang nagka-landslide. Kaya ayun, pati sila na natangay na yung bahay, totally collapse.
Pero kaninang umaga, nahanap na ang isa sa mga individual na nawawala at kinilalang si Ricardo Magwin. Nagtutulungan na ang mga residente at otoridad sa paghahanap kay Kagawad Redento Tinio. Isa rin ang kumpirmadong patay sa Tinglayan, Buscalan, Kalinga matapos malunod.
Nahulog po siya, pagkatapos nahulog siya more or less 5 meters. Then after that, tinangay po ng creek. Kaya nagkaroon ng search and retrieval, nakuha dito sa may Chico River.
Patuloy na rin ang paghahatid ng tulong sa mga bayan sa Kalinga na naapektuhan ng super bagyong Uwan.
Ang daming landslide, ma'am. Ang daming landslide. So, kasalukuyan pa yung punch through ng mga ginagawa ng mga engineering natin. Ang problema talaga is kailangan pa na maglakad yung mga responders natin na papunta doon. So, and the area is wala talaga ring signal, ma'am.
Samantala, malalaking tipak ng bato at putik ang dumaloy sa Gapo Creek, Barangay Lobo, Tanudan, Kalinga kahapon, November 10.
Yung Gapo Creek, malapit doon sa mga kabahayan. Yun po ang source ng flash flood.
Sa kaparehong bayan, umapaw din ang ilog sa Dumanay Bridge. Ang pundasyon ng hanging bridge na ito bumigay na rin. Isolated at pahirapan tuloy ang pagbibigay ng relief goods sa apektadong pamilya. Pinasok din ng tubig ang ilang palayan sa Barangay Dacalan.
Mahirap din po ang sitwasyon nila sa ngayon kasi isolated nga po sila. Dahil po sa aftermath po ng Typhoon Uwan. Kasi nagkaroon ng flash flood doon sa malapit sa ilog. Naapektuhan yung mga communities doon. Ang ginawa nila, nag-seek shelter sila sa mga rice granaries doon sa mas safer na area.
Bilang time.
Twice na po to eh. Nung time po ng Typhoon Rosita, ganun din. Nag-swell po yung river, yung Tanudan River, coming from Barlig Mountain Province. Yung foundation po ng ano, yung footbridge doon. Hindi na makatawid yung mga estudyante papunta sa kabila, doon sa may high school.
Malaking hamon ngayon para sa lokal na pamahalaan ang paghahatid ng tulong dahil sa mga nasirang daan. Samantala, patay na nang mahanap ang isang 57 anyos na lalaki matapos matabunan ng lupa ang kanilang tinitirang bahay sa Barangay Latang, Barlig, Mountain Province. Nangyari ito kahapon ng madaling araw sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Sugatan ang dalawa nitong anak na lalaki. Pero sa kasamaang palad, hindi na umabot ng buhay ang 24 anyos nitong anak na lalaki.
Yung isang victim is nagkaroon ng head injury and sad to say, dahil sa series of landslide going to a bigger hospital, hindi siya immediately na na-refer sa Luis Hora or Bontoc General Hospital.
Samantala, isa rin ang kumpirmadong patay sa Tinoc, Ifugao. Sa inisyal na investigasyon ng Tinoc Municipal Police Station, lumalabas na natulog ang biktima sa kanyang taniman sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang isinasagawang rapid risk assessment ng mga probinsya upang matukoy ang halaga ng pinsalang iniwan ng Super Bagyong Uwan. Samantala, tatlo naman ang nasawi sa probinsya ng Benguet, kabilang na ang isang 65 na babae na nooy natutulog rin sa kanyang bahay sa Sitio Tinalab, Barangay Balay sa bayan ng Kabayan at dalawa naman sa bayan ng Buguias.
Mahirap dito is mayroon tayong mga casualty. Tatlo yung casualty natin, isa dun sa may munisipyo ng Kabayan, munisipyo ng Buguias na dalawa. So landslide related lahat, landslide related lahat. So yun ang ano natin, tinitingnan na para makatulong tayo sa pamilya.
Tiniyak naman ng iba't ibang bayan ang tulong sa mga kapamilya ng mga nasawi. Jose Robert Inventor, RNG News.